Dapat naka-turn off ito sa ating mga Chrome browser, itong tatlong settings. Alam niyo ba mga katropa na may access si Chrome browser sa ating mga cellphone? Kung ano ang ating sinesearch, saan tayo nagpunta, at iba pa. So dapat naka-turn off itong ad privacy, itong tatlong settings. So saan ba ito hanapin? Unang-una, open natin ang Chrome browser. At makikita natin itong 3 dots, click natin. Hanapin itong settings at i-click. Scroll down, hanapin lang itong privacy and security. Click natin. At hanapin natin itong ad privacy at i-click. So dapat naka-turn off itong ad topic, site suggested ads, ad measurement. So itong tatlo mga katropa dapat naka-turn off. So unahin natin dito sa taas. Click natin at i-turn off. Back natin at dito tayo sa site suggested ads. Turn off. Back natin at dito tayo sa ad measurement. Click natin at i-turn off. At back natin at i-back. Scroll down, hanapin natin itong safe browsing. Click natin at ilagay natin dito sa enhanced protection. Okay? So dapat naka-enhanced protection para wala nang access si Chrome browser sa ating mga cellphone at sa iba pang mga privacy sa ating mga cellphone. Okay?